Miss Catering biglang sinabunutan ng guy sa isang event. Content creator na si Miss Catering nagulat ng biglang sabunutan ng paulit-ulit ng isang male pageant contestant sa isang event sa Padre Burgos, Southern Leyte, Philippines. Hindi man umalma si Miss Catering sa ginawa sa kanya, but her eyes speak it all. Humanga naman ang marami sa professionalism niya dahil nakangiti niyang itinuloy ang show sa kabila ng ginawang pambabastos sa kanya.
Ayan, ayan, ayan. Perfect. Ayan.
Pero kung papanoorin ng buo ang video ay maririnig na tila mula mismo kay Miss Catering ang instruction na ganun ang gawin sa kanya ng lalaking contestant.
Next, dito naman tayo kay, ano pangalan mo? Ay, John. Ready ka na? Ayan. Hoy, baka mag-away kayo ng jowa mo mamaya. Okay, are you ready, baby? Okay, okay. Music. Yan, yan yung sinasabi ko. Yan. Perfect, perfect. Yung gusto ko yung minamaltrato ako. Ganyan. Ayan. Isa pa nga, isa pa nga. Gusto ko yung, i- ano mo ako doon. Oh. Music. Ayan, ayan, ayan. Perfect. Ayan. Para akong hangover ah. Ito pala ang side effect ng Padre Burgos. Yes. Nafe-feel ko na ang Padre Burgos kung paano tayo mamaltratuhin ng mga lalaki. Ayan. Okay na, yawa ka.